Magandang araw. Narito tayo ngayon sa Museo ni Manuel L. Quezon. Dito nakahimlay ang unang Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas, si Manuel L. Quezon. O kilala din natin bilang Ama ng Wikang Pambansa. Pero sino nga ba si Manuel L. Quezon? Ano ang naging mahalagang papel niya sa kasaysayan ng Pilipinas? Halina, ating kilalanin pa siya. Siya ay isinilang noong August nineteen, eighteen seventy-eight sa Baler, Aurora na ngayon ay lalawigan na ng Quezon. Ang kanyang mga magulang ay kapwa mga guro, si Lucio Quezon at si Maria Dolores Molina. Siya ay nagtapos ng abogasya sa Unibersidad ng Santo Tomas at nakakuha ng ikaapat na pwesto nang makapasa sa bar exam. Alam mo ba, si Manuel L. Quezon ang pinakamatagal na naging Senate President mula nineteen sixteen hanggang nineteen thirty-five. Siya ay nahalal noong September sixteen, nineteen thirty-five. Siya ay kinikilala bilang mahusay at mabuting leader ng ating bansa dahil na rin ito sa kanyang mga kontribusyon sa ating batas. Ilan dito ay ang pagsusulong ng panlipunang katarungan o social justice, programa sa agrarian reform at pagpapatibay ng ating wikang pambansa. Noong nineteen thirty-seven, nilagdaan ni Pangulong Manuel L. Quezon ang kauna-unahang minimum wage ng Pilipinas. Gayon din ang karapatan ng mga kababaihan na bumoto o women's suffrage. Ngayon naman, tunghayan natin ang isang tagpo sa buhay ni Manuel L. Quezon na baka hindi mo pa alam.
Taong nineteen thirty-nine, tila ang mundo ay puno ng maitim na ulap. Umaalingawngaw ang sigaw ng mga taong humihingi ng saklolo. Nagtatanong sa langit, kailan ba matatapos ang digmaang ito? Ito pa lamang ang simula ng kalbaryo ng mga Hudyo sa Europa. Lalo na nang umusbong ang rehimeng Nazi na pinamumunuan ni Adolf Hitler.
Ang mga Hudyo ay itinuring na kaaway ng Estado, inalisan ng karapatan, pinalayas sa mga tahanan, at kalaunan ay milyon-milyon ang pinatay sa tinatawag na Holocaust. Kahit walang tiyak na plano o patutunguhan, ang kanilang mga paa ay nagmamadaling tumakas, dala lamang ang pagbabakasakali na may isang bansa na magbubukas ng pinto para sa kanila. Habang ang iba ay nagbingi-bingihan at nagkandado ng mga pintuan, isang munting bansa sa Timog Silangang Asya ang nakarinig ng kanilang daing. Si Pangulong Manuel L. Quezon ay nakatanggap ng ulat tungkol sa kalunos-lunos na sinapit ng mga Hudyo. Sa isang pagpupulong kasama ang mga Amerikano at mga kinatawan ng Hudyo, tahimik niyang pinagmamasdan ang mapa ng Pilipinas at nagpasya. Wika niya, "Handa akong tanggapin sila at kung kinakailangan, bubuksan pa natin ang ating mga tahanan para sa kanila." Marami ang tumutol sa kanya dahil nangangamba silang ito'y magdudulot ng kapahamakan sa bansa. Ngunit hindi nagpatinag si Quezon. Para sa kanya, mas mahalaga ang buhay kaysa politika. Wika niya, mas pipiliin ko pang masisi sa pagtulong kaysa manahimik habang may mga taong nagdurusa at namamatay. Alam ni Quezon na hindi magiging madali ang kanyang pasya. Kailangan ng pondo, lupa at paninindigan. Sa kabila ng mga negatibong tugon at pagtutol ng ilang mga tao, ipinag-utos niya ang programang Open Door Policy. Ang mga Hudyo na naglakbay mula sa Europa, bitbit ang kanilang maliliit na bagahe na puno ng mga pangarap at pag-asang makapagsimula muli. Malugod silang tinanggap ni Pangulong Quezon. Nakita niya sa kanila ang larawan ng sariling bayan na minsan ding inapi ngunit lumaban para mabuhay. Halos isang libo at dalawang daan na Hudyo ang nakaligtas sa kamatayan at nakahanap ng bagong tahanan dito. Ipinag-utos ng Pangulo na buksan ang Marikina Hall at ilang bahagi ng Mindoro upang maging pansamantalang tirahan nila. Gumawa rin siya ng mga plano para sa pamayanan nila. Muli, nakita sa ngiti ng mga kabataan ang kinang ng bagong bukas at nalasap ang lasa ng kalayaan. Sa paglipas ng panahon, nananatili ang alaala ng isang maliit na bansa na nagbukas ng pinto sa gitna ng unos at naging silong ng pag-asa sa mga taong pinagkaitan ng kapalaran.
Makikita sa Holocaust Memorial Park sa Israel ang kanilang pagkilala sa ginawang kabayanihan ni Pangulong Manuel L. Quezon at ng bansang Pilipinas. Nakaukit na hindi lamang sa mga pahina ng kasaysayan ang kanyang pangalan, kundi maging sa puso ng mga Pilipino at ng ibang lahi na nakamalas ng kanyang husay, talino at paninindigan. Pinatunayan niyang ang tunay na pamumuno ay hindi lang nasusukat sa kapangyarihang hawak, kundi sa habag at dangal na handang ibigay sa kapwa.
Nagustuhan niyo ba ang kwento? Kung kayo si Manuel L. Quezon, gagawin niyo rin ba ang kanyang mga ginawa? At handa rin ba kayong tumulong nang walang hinihinging kapalit? Tandaan natin, ang pagtulong sa kapwa ay walang pinipiling panahon. Dapat taglay natin ang pusong handang dumamay sa lahat ng oras. Hanggang dito na lang. Paalam!